Alright guys, andito ako ngayon sa Pasig. Okay? Ilog Pasig. Sa may uh, project ni uh, P B B M, ang Pasig Bigyang Buhay Muli. Okay, napaka-historical po itong lugar na ito guys, kaya sinisikap ng ating Pangulo na mabigyang buhay. Si dati ito medyo dugyutin po talaga dahil nagtrabaho po ako dito sa bandang uh, Quiapo. Pero ngayon napakaganda pong pasyalan. Buhay na buhay po ang ano dito, turisto, turismo. Bukod sa nalinis pa yung environment. Ayan. So fifteen sixty-four, nineteen sixty-four, meron pong historical ang ano dito. Ah, ekspedisyon ng uh, Maritima, Mexico, Pilipinas. So magaling. Yan, kasama ko rin po ang mga kapwa vloggers na sumusuporta sa ating uh, mahal na Pangulo, P B B M. Maglakad-lakad tayo dito guys sa Pasig Esplanade. Uh, project po ito ni uh, Pangulong uh, P B B M or Pasig Bigyang Buhay Muli. Ayan, uh, functional po itong ilalim ng tulay. Ginagawa pong praktisa ng mga estudyante, mga mananayaw. Yan, napakadami na pong tao dito guys. Bumibisita sa project ng ating uh, Pangulo. Hello guys, ayan, marami na pong mga tao dito sa Pasig River Esplanade. Grabe. Dagsa. Ayan yung Binom-, Binondo Bridge, oh. Ayan. Sa taas meron din po. Ayan. Medyo ano na, maganda na yung uh, meron na nga pailaw kasi medyo didilim na yung paligid.
Open July twenty-seven, allowed entry is open to the public. And we have a lot of visitors. Kaya everybody is welcome to come and visit the Pasig River Esplanade Phase three. Uh, free of charge po to, open twenty-four seven.
Yes.
Alright? So, again, I'd just like to explain our uh, Esplanade. Uh, we actually opened uh, up to ang bagong development natin was uh, started at Plaza Mexico, which is behind us, all the way to Central Plaza uh, ahead of us. That is a total of about six hundred meters. So ito po yung pinakamahaba namin na uh, additionally, so Area na kung saan tayo ngayon is the Maestranza uh, Esplanade, where we created a six-meter uh, walkway on top of the river, and we reclaimed ten meters uh, road cut for a total of a sixteen meter width and a two hundred forty meter long esplanade dito. So that is uh, roughly about three thousand square meters of open spaces na nababalik. Okay? Makikita po natin, maganda po ang lighting dito. Uh, especially, we're catching it at the right time na nababa na po ang uh, araw. Buhay na buhay po ang uh, light up dito sa ating
Yes. Andito po ang asik natin sa D S O D. Siya po ang namumuno dito sa urban uh, planning development dito sa Pasig River. Siya po ang humahawak dito, guys. Okay, so congrats po sa mga leaders na nagmalasakit dito sa area na ito. Talaga namang ano, talaga namang uh, binigyan nilang ano, pansin ito dahil uh, isa po ito sa legasiya ng ating uh, Pangulo.
view for the corner. Yes, dito. Um, we have murals here from different national artists and uh, local artists uh, with the theme of uh, Philippine history, Philippine national uh, patriotism. Uh, yeah, so isang mural po natin is uh, about Bayan Magiliw. Uh, we have the history of uh, Manila, and we have other uh,
Ayan, so ito po yung uh, mga ano, mga painting uh, murals sa kasaysayan ng ating bansa po. Okay? Napaka ano po, napaka-detailed po yung uh, murals na ikinabit nila dito sa ano, sa Esplanade. So meron tayong uh, lakaran na ng mga six meters. And of course, meron tayong uh, area na uh, ten meters wide. So kabuuan po ito ay uh, nasa mga ano, three thousand square meters pahaba. Mula doon sa dulo hanggang doon po yan sa ano, sa may uh, MacArthur Bridge. Okay, napakaganda na po ang area, guys. Ayan. Masarap po talaga mamasyal dito, lalo na pagka sa gabi. Ayan.
Dito po yung ating ASEC. Ah, ini-interview po ng ating mga kapwa vloggers. Ayan, masarap ang uh, ano ito. Maganda mga masyal. Meron pang ibon, oh. Oh, oh, it's a bird. <laughs> It's not a plane, it's a bird. Ayan, buhay na buhay po ang ano, ang uh, Pasig River Esplanade. So andito po kahapon yung ating uh, Pangulo, si Mister President Bongbong Marcos, para i-inaugural yung kanyang uh, project.
Sa program natin ngayon na tayo po program na So, of course, the First Lady and natin dito
So kasama pa rin po natin si Asik, uh, in-interview ng uh, nagsasalita, nagpapaliwanag kung ano ang uh, ginagawa nila rito sa Pasig River na kamakailan o ilang dekada nakaraan, at dutyutin po talaga ito. Ngayon ay nabigyang buhay uli. Ayan. So, ang daming ano, ang daming namamasyal dito guys. Napakaganda po ang lighting dito. Ayan, makikita natin parang nasa ano ka, London. Okay, dami mga estudyante rito dahil uh, napalibutan po ito na ano ng uh, universities. Piatti University, Mapua University, Lyceum University at uh, marami pa. Malapit na lang din po ito sa La Salle. Okay, Centro Escolar University, Far Eastern University, Santo Tomas. Ang daming mga estudyante rito. Okay. Ito po yung uh, murals paintings dito. Ay, napakaganda po yung concept. Konsepto dito sa Bigyang Buhay Muli or Pasig Bigyang Buhay Muli.
Uy, dumadaan pa tayo dun.
Ah, kasama pa rin po natin si Asik. Ayan, dami pong uh, dito namamasyal. Of course, meron din pong uh, nagde-date. Sana all may ka-date. Ah, napakaganda po ah, ang ating uh, Pasig River Esplanade.
So one of the things that we also for every river so that people can enjoy the boat and the surrounding
Parang, parang napanood na kita dati. Anong channel mo? Ah, Rex T V. Ah, sa'yo. Kabundukan Lives. Bago lang din. Pero napanood na kita eh. Parang nakapag-subscribe na rin ako. Eh, ngayon, ngayon ako lang.
Salamat at uh,
Yan, ang daming mga estudyante. Shout out! Kaway, kaway! Daming namamasyal dito guys. So, uh, okay okay na yung area. Napakaganda ng ambience. Lalo na pagka ganitong oras. Yan. Shout out din po sa channel ni Mister Renz T V. <laughs>
Shout out my super duper boss idol Rex T V.
uh,
Shout out mga idol, pama- pumasyal na po kayo dito sa
pasyal lang kayo dito sa ano, lalo na pagka i-timing lang na hindi tagulan.
sa Barangay Bago
Ah. Oh, maganda mamasyal dito pagka gabi. Hmm.
Ayan po si Idol Vince T V at saka si Idol Kabundukan Live.
Kabundukan Lives.
Ayan po.
Uh, subscribe din po guys sa channel ni Mister Uh, John Vlog, John uh, John Rix.
Mabuhay ang
John Rix Vlog T V.
mabuhay ang
So punta po tayo kay uh, Asik ng D S O. Siya po ang humawak dito sa Pasig River Esplanade.
Uh, na-highlight natin kanina. I think ganun din talaga para sample natin para po yung mga
Kaya para ma-preserve, ma-preserve yung ano, history. Maganda ma-preserve yung mga dating bato na ginagamit. <laughs> Hindi na kailangan pinturahan. Eh, yan yung talagang pinaka-original na ginagamit noon, mga bato. Wala na pong makalat-kalat sa Pasig River. Wala na yung kalat doon, kalat dito. So, andito na po tayo ngayon. Napakaganda na. Panahon pa to ng ano, Spanish. Yan, pasyal-pasyal pa rin po tayo guys. Tinotour po tayo ni Asik.
Ah, siya po yung uh, asik ng D S U D. Okay. So, na-preserve po nila yung ano, Fort Santiago na ano, panahon pa ito ng uh, Kastila. So, andito po tayo ngayon sa Intramuros, guys. Okay, napakaganda po ang ambience dito guys dahil sa mga pailaw nila, lightings. Okay, yun po ang nagdadala rito pag uh, tuwing ganitong oras. Hindi niyo masyadong ma-appreciate pagka araw. Una-una, mainit dahil summer na. Pagka ganitong oras po talaga napakaganda. Okay. Eh, uh, makikita na yung lightings. So yung background ng uh, ilaw at saka sa tubig, okay? Sa ilog mismo, maganda. Okay, ito na po ang uh, ambience.
May mga naka-live pa dito. Ayan o, interviewin mo. Ayan o, sa idol.
Yes. Ah, yes, kaway-kaway.
Interviewin mo, ano masasabi mo sa Fort Santiago is ano?
Ano masasabi niyo sa uh, Fort Santiago? Ayun. Saan kayo nag-aral? Ah, Abad. Yung anak ko sa Jose Rizal University sa Mandaluyong. Civil engineer.
Sige, dito tayo sa tapos na.
Ang ganda, ang ganda. Grabe. Hmm.
Yan, may mga estudyante tayo namamasyal dito.
Sana partner may ka-date, no? Sana all.
Okay guys, ano po masasabi niyo dito sa bagong pasyalan ng
<laughs> Joke lang. Ah. Ito, ah, may nakalagay dito, love. Oh, andyan si madam. Ganda ng ano dito. Ang ganda ng ambience. Okay, love the Philippines. Yan po yung ano, ah, ano ng tourism natin. Ah, title, Love the Philippines. Okay, napakaganda. So, andito na po kami sa bandang dulo ng Fort ah, Santiago. Ayan. Kasama pa rin po natin si Asik ng uh, D S U D. Okay, so libre lang po dito na area guys. Wala pong uh, ticket dito. Bukod lang kung tayo mismo papasok ng uh, Fort Santiago. So meron na po yon.
May pagka may
O
Ayun, baka mas magandang tanongin sila ang Port Santiago.
Ay, sir, sir, pagkasakali po na may ano, na lalagyan po ng tiki-tiki.
Baka, sinabihan ko rin sila, dapat maglagay sila ng
Oh, kasi ito na yung ma- pinakamalapit na daanan galing dito sa ano, Pasig River.
para sa Pasig River din and vice versa.
Okay. Isang pa, isang daanan lang.
Pero meron, uh, for now, meron silang daanan dun sa side entrance. So, okay. At least nakaka-lusot pa rin ang tao towards Pasig River.
Ah,
Correct. Our uh, succeeding uh, uh, showcase area will be the East Showcase Area or Makati Bridge. Right now, uh, pinag-aralan pa natin ang and yung mga stakeholders natin doon. Uh, kailangan namin namin ng permit ng L G U, ang L Makati, uh, pati yung the bridge area. Kanina po, may meeting ako with uh, the L G of Makati of uh, opening by Santa Monica Bridge. So, uh, tuloy-tuloy po ang development ng Pasig River uh, and the development. Um, actually, even beyond the uh, Esplanade natin dito, pinag-aralan na rin namin paano idugtong towards Arroceros Park. So, yun ang susunod namin dito sa Manila. Gagawa ng pag-aralan na namin paano idugtong ang Esplanade natin. Uh, ikakabit natin from the P P S ng Arroceros Park. And then beyond towards uh, Ayala Bridge. And then we already have a concept ng mga Malacanang na pwede rin tayo, sana pwede tayo payagan tayo doon gumawa ng uh, Esplanade doon para dadaan din tayo doon sa may bahay.
okay, maraming salamat, sir.
Welcome.
Okay, gusto natin malaman kung ah, kanino ba talaga itong project. <laughs>
Well, the, the project, of course, like I said, is spearheaded by the President and the First Lady. Kaya na ang tawag sa project na to is a P B B M or a Pasig Bigyang Buhay Muli. Um, kami po sa uh, Department of Human Settlements and Urban Development, kami po yung lead agency na inatasan para maging uh, lead, uh, maging chairman ng Interagency Council. Kasama po namin iba-ibang mga ahensya kagaya ng M M D A, D I L G, D O F, D S, D O E, D P W H, uh, D O T R, uh, sino pa ba? <laughs> D E N R, at iba-iba pa mga ahensya para maprotektahan natin at magawa natin ang tama yung pag, uh, uh, develop natin ng Pasig River Esplanade. Pero siyempre, hindi natin magagawa ito without the support of the President and the First Lady.
Yun.
Ah, at makikita niyo naman po, meron po nagbabantay ng mga gwardiya ng Intramuros uh, Agency Council
So very safe po yung mga area guys. Yan lang sabi natin mga asip na meron tayong mga security guard na nagbabantay.
po tayo mga security guard dito na mahigit na parang Civilian? So, hindi, hindi po. Taga, ay, taga Intramuros Administration po sila.
Mga
Parang Guardia Civil.
Guardia Civil.
Guardia Civil, guerrilla, para mga guerrilla.
Oh, Guardia Civil na ano sila, na parte po sila ng Intramuros Administration.
<laughs>
Marami po nag ano dito. At uh, twenty-four hours din po yan.
Yes, twenty-four hours pala rito guys.
Oh, yes, ma'am. Kaya tuloy-tuloy po.
Yung mga
Um, of course, we're trying to uh, prevent that, but at the same time, meron naman rin po flagship program si P B B M for housing, yung four P natin na Pambansang Pabahay para sa Pilipino Housing Program.
Okay.
Um, marami, karamihan ng mga uh, informal settler families natin, actually, we already uh, resettled them uh, joining the program already. So meron pa tayong mga pabahay na napagawa ng bawat kanila or may mga units na po tayo na identify para sa kanila. So tuloy-tuloy lang po yun. Um, it's a synergistic program na to na nakapartner ang uh, uh, Council for Urban Development sa housing program ng local city for that. And alam naman po natin, it's all about the backward population natin at informal settlers natin na kailangan natin i-settle. Ang kagandahan po sa four P H program, karam, uh, it is primarily in-city resettlement. So, ibig sabihin, hindi po natin ilalayo kung na, saan natin sila i-resettle para hindi sila manibago sa surroundings nila. So marami po kami mga projects at uh, abangan niyo po, makikita niyo yung tuloy-tuloy na pinakamalaki po mga projects natin for four P H.
Okay, congrats. Grabe, ang ganda. Sobra. Ganda ng ambience, lighting. So ma-appreciate niyo po ng todo pagka ganitong oras. Pagkatanghali, siyempre wala yung, ah, pailaw. Hindi natin gaano uh, na-appreciate. Pero pagka ganitong oras, grabe, ang ganda. Okay. Sabayan ng lamig ng simoy na hangin guys. Ang sarap dito magtambay. Okay. Yan. So, hope soon maipasyal po na yung ating, ah, mga ano dito, chikiting. Ganda. Lalo na dito sa ambience nito, merong tema ng ano ng, ah, tourism po natin sa, ah, Love Philippines. Ayan po.
Ito po yung ano ng ano natin, logo ng tourism, Love the Philippines. So, congrats po, nag number one po ang ating uh, bansa pagdating sa tourism spending. So, ibig sabihin sa buong uh, Southeast Asia or Asia, isa po tayo sa napakataas o nagtatap po tayo. Okay, so ganda ng ambience nito. Ayan, kung gusto niyo mag-TikTok uh, dito, ang ganda ng ambience. Basta pagka ganitong oras. Okay. So, andito po tayo sa ano, sa harap ng uh, Fort Santiago. Napakahaba po ito. Hanggang doon pa po ito sa, mula dito sa dulo ng Fort Santiago hanggang uh, MacArthur Bridge po ito sa dulo ng ano, o sa likod ng uh, Philippine Post Office. Dito rin po si Ma'am Joy T V. So, andito po yung grupo ng mga uh, content creators, vloggers. Andito po sila si Sir Joshua Corpus. Andito po. Okay. Si Kakofi. Si Rins T V. So, andito po yung ano, sa harap po tayo ng ano, Fort Santiago. Okay, so ito po yung ano, pinaka uh, Fort Santiago sa loob.
Ito ang Fort Santiago at
So may entrance fee po yan, pero dito sa Pasig River uh, Esplanade wala po.
na uh, dagdag po ang
Yun. Ang ganda, ang ganda ng result dito. Napaka-historical po ito guys, itong uh, Fort Santiago.
at dito naman
Kasi dito po isa sa nagtatag ng ano, kasarinlan ng ating uh, bansa, Pilipinas. Okay. Pagkaganda po ang uh, ambience dito guys. Ah, ito guys, merong uh, ano dito, hagdanan, tambayan. Okay, so napakaganda po yung ambience dito pagka gabi. And so tuloy-tuloy pa rin po ang tugtugan ng banda doon sa malapit sa Binondo Intramuros Bridge. So masaya guys, marami na pong uh, namamasyal dito. Sana po uh, one time din makapasyal din po kayo para matunghayan ninyo ang kagandahan ng uh, P B B M Pasig, Bigyang Buhay Muli. Okay, so guys, dito lang po muna tayo. Uh, maraming uh, salamat sa suporta. God bless po sa ating lahat.